Mga buddy, panoorin nga po pala ninyo itong aking vlog hanggang sa matapos at wag po kayo mag-skip ng aking mga ads. Ngayon nga po pala ay magluluto si Inay ng kalamay at saka po sinukmani para po sa gaganapin birthday po bukas ni Ella. Pagpalain po tayo ng Panginoon lahat. God bless po. Yan po si Janjan po ay nagdidikit na po ng apoy at magluluto na po ng kalamay.
Hindi na nga nadikit yung apoy eh. Basa.
Hindi pa po malingas. Ba, ito rin nga po pala yung ginalpong na malagkit. Ito po yung ating kakalamayin. Meron na din po si Inay dito ng coke, saka po yung asukar, saka po star. Yan po yung sangkap po niya. Meron po si Janjan at kon ah. Nagdidikit pa rin po.
Bukas ito ay malinis na.
Hmm. Ito nga po pala yung aso po ni Janjan. <laughs> Bantay po namin. Meron nga din nga po pala ako ditong pinipitpit po na mani. Ito po ay panglagay po dun sa kalamay. Akin po munang binabayo. Yan po mamaya ay ibubudbud. Ito po yung niluto po ni Inay kanina. Uunahin na po ni Inay lutuin yung kalamay para po bukas ay hindi na po gahol. Yan po. Ito ang aming bayuhan. Maliit po. May sinakla nga rin po si Itay dito na talyasi. At pinapainit na po niya yun at hinugasan po niya. Maigi po at malakas po ang apoy. Yan po at lalagyan na po ni Itay ng asukar. At magsusunog daw po si Elena, pampakulay.
Oh. Tama. An! Ayos!
Lalagyan na po natin ng coke.
Sige, lagay lahat! Oh, huwag. Tama anak, tama. Natin asuka!
Hindi pa binutas ni Nana Uday. Mahina yan sa plastic.
<laughs> Ari pa, pagbalutan.
Eh. Oh.
Hmm.
Oh, star eh. Ini.
Ayan po si Ila ni Tony.
Ay, pababa.
<laughs> May audience, si Tay.
Aba.
<laughs>
Ayan ang maganda. Yung nga kondisyon.
Nalagyan na rin po ni Itay ng star.
Hmm, ate tita niyo kung ano.
Buba pala kayo na yung mga star ay.
Ah, eh.
<laughs> Aray, tinipid ito yan eh.
Kala ko tinipid mo.
Ayan. Huwag mo na yan. Huwag mo na. Ito na.
Ay, ito, pang ko na lang ito. Pang lagay. Ay, ininom na ninyo eh. Pagkasahin na yan.
<laughs> Binabanata na ito yan eh, yung coke. Natit ko na.
Bye, ito mo
Ay, ako sa baso.
<laughs>
Kaya. Ay, gano'n na ang
Madami man iyan. Kaya tila yan mo lang kita. Ano yung si Pilar? Magkakatakot.
Tinitipid
Oh, tagay, kay Itay.
Oo.
<laughs>
Aba, ito na may ano, ang malaki, dito, fifty. Talaga, nagsadya na.
Ba, sinadya ko talaga yan.
Bagong-bago daw po. Buhay naman oh. <laughs> Magagamit pa ito sa bagong taon, ano eh.
Ayan, na, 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 eh. Oo, buhay naman na yan.
Yan po yung malapad, ay no, pa na, lumiit na ng lumiit. <laughs>
Dati parang sago na yan. Eh,
Paliit pala ng paliit yung gawa ni Itay. <laughs>
Oh, siya nga, masyado din ang...
Amo na siya.
Ay, ito galing sa rep eh, kaya matigas.
Yan po at kulo na po itong Coca-Cola. Ilalagay na po ni Ina yung malagkit na ginalpong. Yan po at ilalagay na po ni Ina yung mga ginalpong.
Oo, nag, natigas-tigas. Ay. Lubog.
Kailangan po inilulubog.
Hmm. Lulubog. Kaganan ko ay lubog na sa Ay, lubog. Lubog. Nagdikit-dikit na uli. Ang as. Lubog na. Kuwahin eh. Laki na itong aking kuwan. Hmm. Lubog.
Pabidyo ka na lang kay Uday at ikay magkuhan ipasa. Sabi ko kay... Bakit?
Ilalagay na rin po natin yung pinitpit po ng mga mani. Atin na pong ibubudbud.
Diyan ka lang, anak, diyan ka lang.
Yan. No, yan po't naghahalo na po sila.
Laki ng palapa.
<laughs>
Mukhang palapa.
Hindi, itong ating finished rice. Kunin mo na, anak.
Ahon pala yan eh.
Wala eh, suko pa.
Ahon pala siya eh.
Oh, ito na, halika ito na, ikaw.
Ay, akin na. Ako naman.
Maliit.
Madulas. Oo, dapat pala yung hindi maki.
Eh, taga-tagaan kaya?
Hmm. Huwag na.
Nakikakaiba yan, hanay. <laughs>
Eh, may sampung oras ito maghahalo. Waray ko eh.
Parang ayaw madurog. <laughs>
Huwag na, masabaw pa.
Ayaw, mapitpit.
Ayaw na bumabit-bit, sabi ni Itay.
Eh.
Malapit na.
Sige.
Mga kwan lang po, isang oras na lang po. Kalamay na kalamay na. <laughs> Yan yan, may ambit mo, mga papaso.
Isa. Ay, kala ko pa.
<laughs> Ay, eh. Kaya kaya may naggagamutan.
Ah, dali anak. Wala pala itong buwan, yung kalamay. Yung may pati asan ko ninyo, ang dulo ninyo. Alam niyo, kailangan ang angalo ko malunod. <laughs>
Nakarating oras na lang po at ko na, halong-halo na.
Ito pala hindi masama, hindi katulad ng giniling. Ano eh, madulas siya ako eh.
Mm.
Malagkit din siya, kaya hindi siya madaling magandang haluin.
Ganit pati yan eh. <laughs> Si Itay ni ganyan.
Ano ba pa?
<laughs> Nakipakiwang-kiwang na yung dalawa. <laughs> Nangangala rin Itay eh.
Sige, sige, sige. Mainit pa.
Game, game.
Huwag hihiwat.
Eh, lalo titigas.
Maghihiwa, tangat di pag ano nga.
Ipawan mo naman tayo.
<laughs> Hinana.
Talaga.
Hinana yung kapartner eh.
Kailangan na kanta.
<laughs> Nanakit na daw po ang balugbog ni Itay.
Kaya nga, yan eh, ano yan.
<laughs> Makakain ng pa yata ng Alaxan.
Dali na sila.
Yun.
Kaya na isa.
<laughs> Nakaiwit na yung pag-aalo ni Itay. <laughs>
Baliti.
Okay, may natulo ng ko na eh.
Yan dyan na.
Ah.
Ano kaya? Kaya pa yun.
<laughs> Naka di na kaya ni Itay. <laughs>
<laughs> Para saan?
Na, nangihina.
Parang kuha na, kukontraksyon.
Nangihina yung dalawa eh. May pa yung naglibor ito yan eh.
At yan. At tara, asa.
Tama na daw yung halong ayun.
Hindi naman ito.
Oh.
At di na po kinaya ng matanda.
Hindi na kaya.
<laughs> Naedad na talaga yan eh.
Halika.
Ah, ikaw na lang anak. Hawakan ko.
Ito tayo.
Nay, ang pamunas. Napa. Napa siya. Hmm.
Sasali na po nila.
Sige.
Ako mataka mo.
<laughs> Napalakasan na yan eh.
Iyak.
<laughs> Iyak tawa. <laughs>
Maraming tutong pati. Oo.
Ayun, madulas haluin na eh.
Wala ka tong tutong.
Dali doon.
Kasama pati kahoy. Ah.
<laughs>
Pamain na ako.
Dali. Yan na po yung kalamay. Dalin-dali na. Didigpiin na lang po ni inay.
Dapat ay araw-araw nagagawa niya ng kalaban.
Yeah.
Yan yan. <laughs> Nangihina rin ho.
Ba.
Ang pawis si yan yan.
Ay talagang
Ay, tay.
para ka nakikipagbulo.
<laughs> Dali siya. Magbubukod po si inay ng kaunti pong kalamay.
Yan ang naparang kaya.
Talagkit po.
Di puro ka na? Hindi ito sampung kilo na, hinay?
Oo naman.
Ha?
Oh.
Bayan po, pinapalapad na po ni inay. Dali na yung kalamay. Panghanda na si Ella. Po'y handa po ni Ella bukas. Mahirap po lutuin, kaya ngayon na po niluto nila inay.
Kalaman.
Dali na.
Ella. Happy birthday, eh, Ella.
<laughs> Ella.
Cake.
Take down, Ella. Si inay nga po pala ay nagmamarinate na po na na.
Paminta anak yan. Halo.
Ano po yung nailuto mo diyan?
Apritada.
Apritada daw po ang kanyang luto pala diyan. Mamaya mo na po baga lulutuin, bukas na.
Aba, ito yung sasangkot siya na bukas na
Hmm. Sasangkot siya na po pala. Yan po ang handa po ni Ella. Kanin at ulam.
Nagsama na. Anak, ano ah. Kailangan ko ng paminta. Lalagyan po natin ng seasoning.
Yung ulo ko. Langgana ngayon.
Yan.
Yan, langgana ngayon. Ala, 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 yung dalawa.
Pangailangan ko.
Yung karne baboy naman po ang kain ay kinukan ah, na marinate.
Mabuti. Ano? Ano?
Ah, hindi na nagbalik ang mga nino. Ang lamok naman sa akin malibot.
Dati po yung handa po ni John Tony at John Lay. Po na, nagkatay na isang buong baboy. Ay kay Ella po ay bumili lang po.
Okay lang po.
Kaya na lang po ang kanyang pana, karne.
Ay, hindi naman kayo taas.
Hop. Luluto na po siya ng sinukmani. Sinukmani naman.
Anong paghahalo natin doon, Lilia? Ha?
Ayan po ang lulutuin namin ng sinukmani. Isang kalderong malaki.
Yan po, lalagay na po ni Ina yung gata po ni yung sinukmani.
Sige.
Gabi na po ang pagluluto.
Naputla.
Asan?
<laughs>
Ano na yung mga luto parang style kuan. Mga may lahi. Ate.
Si Janjan naman po ay magkakarne pa po ng tandang na manok.
Kuan na naman ito, Brad. Sinukmani naman.
Luluto na po si Tina sinukmani.
Sinukmani mo raw eh. Palapaw.
Sarap po na yan.
Paa mo, huwag ka magbasa. Paa mo basa. Ano?
Yan po ang mga handa ni Ella.
Ang kailangan ko na dyan, doon sa
Ano mo ba doon?